Pag-uusapan natin ang bawat advance na nen technique sa Hunter x Hunter. Sa iba't ibang paraan kung paano magagamit ang nen, may pitong mas advance pa dito. Ang Gyo, In, En, Shu, Ko, Ken at Ryu. Bawat isa sa mga technique na ito ay kumakatawan sa iba't ibang aspeto ng mastery sa aura at sama-sama nilang ipinapakita ang lalim at komplikasyon ng nen kahit na ginagamit sa matinding labanan, mga misyon, ng pagiging tahimik o strategic na pagpaplano. Ang mga advanced technique na ito ay malaki ang epekto sa mundo ng Hunter x Hunter. Ang paggamit ng mga karakter sa mga technique na ito ay nagbibigay ng dagdag na antas ng excitement at komplikasyon sa anime dahil ipinapakita nito ang mga layer ng strategy, psychology at mastery mula sa pagkitang hindi nakikita hanggang sa maayos na paggalaw ng aura. Binubuksan ng mga teknik na ito ang isa sa mga bintana sa kaluluwa ng mga karakter ng Hunter x Hunter. Pinapakita kung bakit ang Nen ay isa sa pinaka-kreatibo at innovative na sistema sa modernong anime. Una sa ating listahan ang Gyo at In, pagkita sa hindi nakikita at pagkakubli. Ang Gyo ay isang advanced Nen technique sa Hunter x Hunter na nagpapahintulot sa mga gumagamit na i-concentrate ang kanilang aura sa kanilang mga mata. Nagbibigay kakayahan sa kanila na matukoy ang mga nakatagong bagay, traps o nakakubling nen abilities. Ang technique na ito ay ginagamit sa parehong labanan at investigate ng mga senaryo sa buong Hunter x Hunter. Isang halimbawa ng paggamit ng Gyo upang matukoy ang nakakubling nen abilities. Ang In ay isang mapanlinlang at banayad na nen technique na nagbibigay kakayahan sa mga gumagamit na gawing hindi nakikita ang kanilang aura sa iba. Ang makapangyarihang kakayahan na ito ay napatunayang instrumental sa maraming senaryo sa buong Hunter x Hunter. Pangalawa, ang En at Shu. Pagdama sa paligid at pagpapalawak ng aura. Ang En ay isang nakakapukaw na nen technique na nagpapahintulot sa mga gumagamit na palawakin ang kanilang aura. Bumubuo ng spherical field sa paligid nila upang matukoy ang anumang mga nasa loob ng isang tiyak na radius. Ang sensory technique na ito ay nagdadala ng natatanging dimension sa Hunter x Hunter, lalo na nung ipinakilala ito sa pamamagitan ni Nobunaga Hazama na gumagamit ng En upang maramdaman ang presensya ng mga kalapit na banta habang hinahanap ang pumatay kay Uvogin. Ang En ay nagdaragdag ng mga layer ng strategic depth at psychological insight sa mga karakter ng Hunter x Hunter. Ang Shu ay isang nen technique na nagpapaintulot sa isang gumagamit at napalawakin ang kanilang aura sa isang bagay. Nagbibigay kakayahan sa mga bagay na ito na taglayin ang mga katangian ng aura. Ang pagpapalawak ng sariling kalooban at kapangyarihan ay pinakakapansin-pansin nung ginagamit ni Gon ang Shu sa kanyang laban kay Hisoka sa Heaven's Arc Arena. Ang kakayahan ng Shu na baguhin ang ordinaryong mga bagay sa mga extension ng kalooban ng isang tao ay nagpapakita ng lalim at komplikasyon ng Nen. Pangatlo, ang Ko at Ken. Pag-concentrate ng kapangyarihan at Aura Shield. Ang Ko ay isang advanced na Nen technique na kinabibilangan ng pag-concentrate ng lahat ng aura sa isang tiyak na bahagi ng katawan. Labis na pinapalakas ang kapangyarihan sa bahaging iyon habang iniiwan ang ibang bahagi ng katawan na mahina. Ang high risk, high reward strategy na ito ay nagpapakilala ng matinding dynamic sa mga labanan. Isang mahusay na halimbawa ng Ko ay ang ipinakita noon humarap si Gon kay Genthru sa Greed Island Arc.
Ang advance na nen technique na Ko ay hindi lang isang taktika kundi isang narrative device na sumasalamin sa mga personalidad ng mga karakter, kanilang paglago, ang mga mataas na pusta ng kanilang paglalakbay. Ang Ken ay isang defensive nen technique na kinabibilangan ng pantay na pamamahagi ng aura sa buong katawan na gumagamit. Hindi tulad ng concentrated power ng Ko, ang Ken ay nagbibigay ng balanseng depensa, protektado ang gumagamit mula sa pag-atake nang hindi iniiwan ang mga tiyak na bahagi na mahina. Ang teknik na ito ay isang kamanghamanghang pagsasama ng opensa at depensa. Sa panahon ng mahigpit na pagsasanay ni Biscuit, Kinagon at Killua sa Greed Island Arc, tinuturuan niya sila ng kahalagahan ng pagpapanatili ng isang mahusay na balancing aura shield at kung paano pinayagan ng Ken ang mga nen user na tumugon sa mga hindi inaasahang mga atake. Pang-apat, ang Ryu. Kontrol ng aura. Ang Ryu ay ang huling advanced nen technique na kinabibilangan ng tuloy-tuloy na paglipat ng muling pamamahagi ng aura sa iba't ibang bahagi ng katawan, hindi tulad ng Ko kung saan ang aura ay concentrated sa isang tiyak na lugar o Ken kung saan ito ay pantay na ipinamahagi. Ang Ryu ay nagpapahintulot ng dynamic adjustment sa aura flow ayon sa pangangailangan ng sandali. Ang flexible at adaptive na technique na ito ay nagdadagdag ng fluid na dimension sa mga labanan sa loob ng Hunter x Hunter. Sa panahon ng Greed Island Arc, ang pagsasanay ni Nagon at Killua sa ilalim ni Biscuit ay nagbibigay ng masusing paliwanag tungkol sa Ryu. Ang advanced nen techniques ng Hunter x Hunter ay hindi simpleng combat mechanics, kundi bahagi ng isang pinaka-pistikadong magic system sa anime na kaya makipagsabayan sa chakra system sa Naruto. Ang Gyo, In, En, Shu, Ko, Ken at Ryu, bawat isa ay nag-aambag ng natatanging texture sa tela ng kwento, mula pagkitang hindi nakita gamit ang Gyo hanggang sa pagprotekta sa sarili gamit ang Ken. Pinapakita ng mga teknik na ito ang mastery at strategic mindset ng karakter na gumagamit nito. Ang mastery ng Nen ay isang paglalakbay ng self-discovery, isang daloy sa pagitan ng isip, katawan, strategy at instinct. Sa Hunter x Hunter, ang tagumpay ay nangangailangan ng higit pa sa simpleng lakas. Ito ay tungkol sa nuance, ang kapangyarihan, ang paraan kung paano ginagamit ng isang Nen user ang kanilang mga kasanayan, ang mga nakapaligid na resources at ang kanilang sariling kalooban. Ito ang magic ng Nen system na Hunter x Hunter. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.